Hello, mga kalalabs! Tanong nyo, sagot ko. May isa po tayong content creator na nagtatanong nito sa akin, pero sabi ko nga sa kanya, gagawan ko po ng vlog. So mga kalalabs, ang katanungan niya po kung makukuha po ba niya ang earnings niya kapag i-delete niya yung isa niyang reels na nagkaroon ng copyright issue. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa ating page na ito, please don't forget to follow me. At pakibahagi na rin po ang ating content, mga kalalabs, dahil marami na po itong issue na ayaw nilang pansinin yung mga may copyright nila dahil nag-million views, ganito ganyan. So ito po ang explanation ko niyan, mga kalalabs. Kapag ang inyong content ay nagkaroon ng copyright match or copyright issue, kailangan nyo po yan i-delete. Kung nanghihinayang kayo, yung katanungan nyo kung makukuha nyo po ba ang earnings, yes na yes, mga kalalabs, makukuha nyo po ang earnings dahil na-experience ko na yan sa isa ko kong content. Dinilit ko dahil matagal siya nagkaroon ng copyright match. So, dinilit ko po siya. Hindi po ako nanghinayang dyan na i-delete dahil may copyright issue or may copyright match, kailangan natin yan tanggalin, mga kalalabs. Kung earnings ang pag-uusapan, yes, makukuha nyo po yan, mga kalalabs, ng buo. Huwag kayong mag-alala, makukuha. Pero, ito po ang hindi maibabalik sa inyong content. Ang kanyang reach at saka engagement, mga kalalabs, yan po ang mawawala. So, syempre, manghihinayang po tayo dahil naka-million views, lumayo ang ating content, kumbaga, maraming tao na nakapanood, tapos i-delete lang natin. Ang ating dashboard ang maapektuhan yan kapag tayo po ay mag-delete ng may issue nating content. Yan po ang hindi maibabalik. Earnings, yes, makukuha. Pero mga kalalabs, kailangan talaga natin i-delete ang ating content na nagkaroon po siya ng copyright match dahil ang ating future na mga upload ay maapektuhan. Magtataka ka, maganda ang pagkagawa mo ng content, pero hindi siya nag-grow. Kumbaga, wala masyadong views. It is because hindi siya recommendable na Meta nang dahil po ang inyong account ay mayroong violation. Yan po ang makaapekto sa atin kapag may issue tayo na halos ayaw nating i-delete. So mga kalalabs, ang gagawin lang po natin, gumawa po tayo ulit na yung content na yan na magkapareho at alisin natin kung ano po yung nakaapekto doon sa ating content nagkaroon ng copyright issue or copyright match. So, earnings, yes. So, yun lang pong topic natin for today, mga kalalabs. I hope na ma-enhance yung isip nyo, i-delete nyo po ang inyong mga content na nagkaroon ng issue. Huwag po kayo manghihinayang. In the future, dadami din po ang ating mga views at earnings. Yes! Thank you for watching!